Alam mo bang hindi lahat ng panalangin ay gumagana? Nakakalungkot man isipin pero totoo yan. Minsan napapisip tayo, bakit yung iba agad-agad nakakakuha ng breakthrough sa kanilang mga dasal? Habang tayo, para bang hindi naririnig ng langit. Pareho naman tayong lumalapit sa Diyos. Pareho naman tayong may pananampalataya. Pareho tayong umiiyak sa kanyang presensya. Pero bakit parang iba ang resulta? May sikreto ba sa epektibong pananalangin? Oo, meron! At ngayon, ibabahagi ko sa'yo paano gawing malakas ang iyong mga dasal. Hindi lang yung tipong binubulong mo lang sa hangin, kundi yung uri ng panalangin talagang tumatagos sa kalangitan. Sa video na ito, aalamin natin ang tatlong mahahalagang bagay. Una, bakit hindi gumagana ang panalangin ng marami? Pangalawa, paano mo malalaman kung ang dasal mo ay ayon sa kalooban ng Diyos? At pangatlo, ang sikreto sa pagdarasal na may tunay na kapangyarihan. Kung handa ka nang i-transform ang prayer life mo, mag-subscribe na at panoorin ang video na ito hanggang sa dulo. Simulan na natin! Alam mo ba kung bakit maraming panalangin ang tila walang bisa? Madalas tayong lumapit sa Diyos para humingi ng mga bagay na gusto natin. Pero napansin mo ba, hindi lahat ng ito ay nasasagot? Ang totoo kasi, ang panalangin ay hindi lang simpleng wish list sa Diyos. Ito ay isang malalim na pakikipag-ugnayan sa Kanya, kagaya ng sinasabi sa James chapter 4 verse 3, humihingi kayo ngunit hindi kayo tumatanggap dahil mali ang layunin ninyo. Minsan, akala natin alam na natin kung ano ang pinakamabuti para sa atin, pero hindi natin nakikita na may mas magandang plano pala ang Diyos. Kaya importante na kilala natin ang kanyang salita para maintindihan natin ang kanyang kalooban. Ang tunay na panalangin ay hindi lang paghingi. Ito ay pagpapasakop sa plano ng Diyos. Kapag natuto tayong isuko ang sariling kagustuhan at hanapin ang kanyang kalooban, doon natin mararanasan ang tunay na kapayapaan. Tandaan mo, hindi man palaging oo ang sagot ng Diyos, pero laging tama ang sagot niya. Number 2, ang kalooban ng Diyos ay parang ilog. Isipin mo ang kalooban ng Diyos na parang isang ilog. May malinaw itong direksyon. Hindi ito madaling baguhin. Kapag pinipilit mong salungatin ang agos, mapapagod ka. Pero kapag sumabay ka sa daloy, mararanasan mo ang kapayapaan, pagpapala, at presensya ng Diyos. Ganyan din ang panalangin. Hindi ito para baguhin ang isip ng Diyos, kundi para itugma ang puso natin sa kanyang plano. Kaya kung nais mong maranasan ang tunay na epekto ng panalangin, mahalagang unawain muna ang kanyang salita. Doon natin makikita kung saan patungo ang daloy ng kanyang kalooban.
Minsan sinusunod natin ang sariling gusto, pero hindi natin alam na may mas maayos na plano ang Diyos para sa atin. Hindi lahat ng gusto natin ay makakabuti. Kaya mahalaga na ang panalangin natin ay nakaayon sa daloy ng kanyang kalooban. Number 3. Umiinom ka lang ba sa ilog o lumalangoy ka na? Marami sa atin gusto lang tikman ang presensya ng Diyos, konting dasal, konting worship, konting verses sa umaga, pero ayaw nating mag-commit. Gusto natin ng blessing, pero ayaw nating sumunod sa proseso. Para kang tao sa ilog na panay higop lang ng tubig pero ayaw tumalon sa agos. Ang tanong, lumulubog ka na ba sa kalooban ng Diyos o nakatayo ka lang sa gilid? Kapag gusto mong makaranas ng tunay na pagbabago, hindi sapat ang sip lang. Kailangan mong lumangoy. Kailangan mong isuko ang kontrol, ang plano mo, at hayaan mong ang Diyos ang magdala sa'yo sa direksyon niya. Ang panalangin ay hindi para kontrolin si Lord, kundi para makisama ka sa plano niya. Kaya kung gusto mong lumalim sa buhay panalangin, hindi sapat ang tikim-tikim, kailangan mong sumisid. Number 4, kapag salita ng Diyos ang ipinapanalangin mo, may lakas ito. Ito ay sikreto ng mga makapangyarihang panalangin. Ito ay nakaugat sa salita ng Diyos. Kapag ang panalangin mo ay galing mismo sa Biblia, hindi mo na kailangang pangaralan si Lord. Kasi mismong pangako niya na ang binibigkas mo. John 15:7 says, "If you remain in me and my words remain in you, ask whatever you wish, and it will be done for you." Napakalaking susi ng my words remain in you. Maraming tao ang gusto lang yung ask whatever you wish part, pero hindi nila binabasa or sinasapuso ang salita ng Diyos. Hindi ito magic formula. Ito ay relasyon. Ang salita ng Diyos ang nagbibigay ng direksyon at kapangyarihan sa panalangin. Kaya kung gusto mong maranasan ang himala, ipanalangin mo ang mga pangakong nasa Biblia sapagkat hindi bumabalik ang salita niya na walang bunga. Number 5, panalangin na binabago ka. May isang babae na araw-araw nananalangin. "Lord, baguhin mo na po ang asawa ko. Palaging mainit ang ulo, hindi marunong makinig." Ilang buwan siyang nanalangin, pero walang nangyayari. Sa halip na baguhin ng Diyos ang asawa niya, unti-unti niyang naramdaman na siya ang binabago ni Lord. Yung pasensya niya, pananaw niya at puso niya. Hanggang sa isang araw nagulat siya, hindi na siya reactive. Mas kalmado na siya. At dahil doon, nagsimulang magbago rin ang asawa niya. Akala ng marami, ang panalangin ay parang listahan lang ng mga kahilingan. Pero ang totoo, ang panalangin ay hindi lang para magbago ang sitwasyon, kundi para baguhin ka muna ng Diyos. Minsan hindi binabago ng Lord ang sitwasyon natin kundi ang puso natin. Dahil ang pinakaunang himala ay hindi laging nasa labas, nasa loob. Kapag nagbago ang puso mo, nagbabago rin ang paraan mo ng pagharap sa sitwasyon. Sa Matthew 9:38, sinabi ni Jesus, "Idalangin ninyo sa Panginoon ang aanihin na magpadala ng mga manggagawa." Pero sino ang pinadala? Yung mismong mga nanalangin, ang disciples. Minsan tayo rin ang sagot sa sarili nating panalangin. Kapag ipinapanalangin mo ang salita ng Diyos, hindi lang problema ang nababago, ikaw mismo. Halimbawa, ang panalangin na "Create in me a clean heart," o God in something ay hindi lang hiling kundi pagpayag na baguhin ang karakter mo. Ang tunay na panalangin ay hindi lang tungkol sa sagot. Ito ay tungkol sa pagbabago. Hindi lang nito binubuksan ang langit, kundi ang puso mo rin para mapuno ng Diyos. Number 6, mga hadlang sa panalangin na dapat mong iwasan. Alam mo ba na may mga bagay na humaharang sa sagot ng Diyos sa panalangin? Una, pride. Kapag lumalapit ka sa Diyos pero mayabang ang puso mo, parang sinasabi mong kaya ko to. Pangalawa, selfishness. Kapag lahat ng dasal mo ay para sa sariling kaligayahan lang. Sabi nga sa James 4:3, "You ask but do not receive because you ask with wrong motives." Pangatlo, unconfessed sin. Kapag may kasalanan kang tinatago at ayaw mong iayos sa Diyos, nakakahadlang ito sa panalangin mo. At sa 1 Peter 3:7, sinabi na kapag hindi mo ginagalang ang asawa mo, maaaring maharang ang panalangin mo. Kaya mahalaga ang relasyon sa kapwa. Hindi perpekto ang tao, pero ang puso na handang magpakumbaba at magbago ay malapit sa Diyos. Kung gusto mong makarinig ng sagot, alisin mo ang mga harang na ito. Linisin mo ang puso mo at hayaan mong ang panalangin mo ay maging dalisay sa harap niya. Kaibigan, alam kong pagod ka na. Gusto mo lang maramdaman na may nakikinig, na may sagot. Pero baka kaya ka nandito sa video na to ay dahil may gustong baguhin si Lord. Hindi lang sa sitwasyon mo, kundi sa loob mo. Hindi aksidente na napanood mo to. Hindi aksidente na umaabot ka sa parteng ito. Gusto kang kausapin ni Lord. Gusto niyang mas lumalim ka, hindi lang sa dasal, kundi sa relasyon mo sa Kanya. Kaya ngayong alam mo na ang sikreto, ipanalangin mo ang salita ng Diyos. Huwag kang bibitaw, huwag mong gawing last resort ang panalangin, gawin mong unang hakbang. At habang nananalangin ka, ipanalangin mo rin ang iba. Check mo ang comment section. May mga kapatid tayo ron na humihiling ng panalangin. Maging sagot ka rin sa panalangin nila. At huwag mong kalimutang mag-subscribe para mas marami pa tayong mapag-usapan tungkol sa buhay, pananampalataya, at panalangin.